P T V, Telebisyon ng Bayan.
Magandang hapon, Pilipinas! Nagbabalik ang P T V News Break. Social Welfare and Development Secretary Judy Taguiwalo namahagi ng tulong pinansyal sa pitong pamilyang namatayan ng mahal sa buhay dulot pa rin ng mapaminsalang lindol. Kasabay ito ng malawakang relief operations ng pamahalaan sa lungsod ng Surigao na pinangunahan mismo ni Pangulong Rodrigo Duterte. Bago ang aktibidad na ito ay nagsagawa na ng ocular visit ang kalihim sa Barangay Nueva at Barangay Taft, dalawa sa pinakanapinsalang komunidad sa lungsod. Dito ay nakita niya mismo ang daan-daang kabahayan na sinira ng kalamidad. Kaya naman liban sa one point six billion pesos na inilabas na ng Department of Social Welfare and Development para sa Emergency Response Operation sa Surigao, nagtabi na rin ng one point four billion pesos standby fund ang kagawaran para sa karagdagang quick response operations. Muli namang pinaalalahanan ni Secretary Taguiwalo ang publiko na manatiling kalmado at alerto sa lahat ng oras dahil hanggang ngayon ay patuloy pa ring nakakaranas ng mahihina at malalakas na aftershocks sa lungsod. At yan ang mga nakalap nating balita sa mga oras na ito. Manatiling nakatutok sa P T V para sa pinakahuling ulat sa iba't ibang kaganapan sa bansa. Maaari rin kaming sundan sa aming official Facebook account, w w w dot p t v news dot p h at sa aming Twitter account at P T V P H. Muli para sa P T V News Break, Joy Gumatay.